Yata sa ako mo.
Pupunta kami ngayon doon sa bahay ni Kuya Mhar. Doon niya dadalhin yung kanyang isang sakong bigas. Ito guys, yung ano, yung poste na yan, no. Hindi ba ito yung mga ginibaman mo?
Ah, yeah, yung mga bat na yun yun.
Yan. Turo, turo mo nga kuya.
Patata ko.
Yan. Ito guys, yung mga tinibag ni kuya na bato. Yan.
Ha?
Uh, yan, yan, yan.
Ah. Saan? Wag. Yan! Hindi! Eh. Eh. Eh.
Hindi pa makagat to, kuya? Kuya, di makagat tong aso mo? Di makagat yan? Di, ma di makagat?
Oo. Ang lalaki ng bunga na saging doon.
Oh, dami mo nga, oh.
Sige daw, kuya.
Ang daming tanim ni kuya dito. Mga uh, saging, yung saging may bunga, oh.
Ay, yung kubo ko, akin din yun, eh, yun, oh.
Tapos, yan, oh, saging, oh.
Tatlo yung kubo ko.
Patingin nga yung, tingnan natin yung bahay mo. Ito yung bahay niya, guys. Oh, yan, oh, maliit yung bahay niya. Tayo. Tingnan natin, ito yung, yung bahay mo.
Ah.
Tingnan natin.
Papasok kayo.
Hmm? Tingnan natin.
Dadalhin ko itong bigas.
Oh, kay mamaya na lang. Pinapadlakan daw niya kasi, ano, bukas na pala.
Ito.
Ito yung bahay niya. Ah. Wala kang ilaw dyan?
Ito, ito. Ah.
Wala kang ilaw?
Hindi, ito, maliwanag dito may bintana.
Ah, okay na, okay na.
Meron ito ilaw, oh.
Dito na lang. Ayan, oh, ito yung, yan, oh. Yan, yan pala yung ano, ito yung bahay niya, oh, yan. Hindi naman tumutulo ito pag umulan.
Natulo yung ano, yung mga may butas.
Oh, may butas. Oh.
Eh, bisa, akin na lang nilalagyan ng top, ano, sahod.
Hindi maraming lamok dito paggabi. Wala naman.
Nabili ho ako ng katol.
Ah, katol. Hmm.
Eh, nagkakatol na lang ho ako.
Hindi, bibili ka na lang kulambo.
May kulang buha ako dyan, eh, kaya lang sira na rin ho, butas-butas na.
Oh, tama-tama, bibili ka na lang para ano, o may o mga pag ano tayo mga viewers, eh, bibili ka pag naka nakasahod tayo ulit, no. Dito na sa labas. Yan.
Subak-subak ako na. Kaya hindi ko maintindihan, hindi ko naintindihan. Eh, ako nga ho eh, dito, titis nga lang ho ako, kahit nga wala ako kumakain, eh, kahit nga itong aso ko, eh, makakain lang, ako eh, nagtitiis. Eh, ito yung kasama ko na lagi kong naasahan na makakatulong sa akin.
Ilan ba yung aso mo, kuya?
Dati eh, labing anim, eh, namatay na ho, wawalo na lang ho.
Wawalo na lang.
Wawalo na lang, namatay na.
Ah, uh, di isang, paano pag nagluto ka niyan, di isang kilo yan.
Oo, may, may, minsan nga eh, pagka yung nung labing anim ang aking aso eh, kinukulang pa nga ako sa isang kilo. Eh ako nga ho eh, kahit nga isang kilo lang eh, na, dalawang araw lang eh, na, na, napagkakasya ko.
Mm. Anong ano, anong hinahalo mo sa kanin, sa sa kanin para sa
Eh, minsan eh, nanghihingi ako ng ano, yung atay balunan, yung mga, ano, mga manok, tsaka yung mga bituka. Aking niluluto ko, nilalagyan ko ng asin, konting asin, tsaka konting betsin.
Ngayon, anong ano mo ngayon, kuya? Anong bukod dito sa sa Paggulayan mo na to, anong hanap buhay mo ngayon?
Wala ho, ako eh, minsan na extra-extra ho. Kahit nga ho, four hundred lang, five hundred, na, na ano na ako, na katrabaho rin ho ako. Kaysa wala akong kinikita.
Mm.
Eh, minsan nga ho, eh, talagang masabi ho, eh, ako'y talagang tiis na tiis ho ako. Ito, mga may konting bigas na pagkakasya namin ng aso ko. Inaasahan ko yung aso kong yan, eh, pagtahol, ako'y nagigising at alam ko may tao, may magnanakaw. Nananakaw yung aking mga halaman dito eh.
Dito nga daw guys, may, may sumasabit sa kay Kuya Mhar na wala siyang makain. Kaya tinutulog na lang niya sa duyan niyan. Kaya kanina nang pumunta kami dito, tulog siya. Inisip daw niya kung saan siya kukuha ng pagkain niya. Buti daw dumating kami. Kaya yun, uh, yun ay biyaya sa ating mga viewers, sa ating Diyos na makapangyarihan. Yan po yung pinagkaloob niya. Yan. Ano pang ano, anong tawag nito? Uh, paano pag tagulan, di hirap din dito.
Eh, mahirap po. Kasi eh, wala naman ako talagang pambili ng para
Ano ba yung sabi mong gusto mo ng bike? Sidecar para ano?
para ako makapagtinda-tinda ho ng gulay, para meron konting kita.
Oh, yun, yun po yung kahilingan ni Kuya Mhar na sana, sana guys, yung itong ating uh, ating vlog ngayon ay may share nyo para yung kita niya ay ipambili natin ng sidecar na may bike kung sakali kung sakaling malaki ito.
Dati may bike ako eh.
Kaya yan, kung sino din gustong mag-sponsor na pambili ng bike para kay Kuya Mhar para makapagbenta siya ng gulay sa kalsada, kasi marami siyang gulay dito ng ibibinta. Yan. Maraming malaking tulong po sa kanya yon kung may gustong mag-sponsor po para doon sa pambili ng bike. Yan. Ito po yung kanyang lutuan. Yan. Yan, nakita yung lutuan niya. Yan. Yan po yung kanyang lutuan. Yan. Talagang lutuan talaga guys. Ito yung mga po, kahoy niya. Yan. Yan. Yung kanyang aso. Yan. Yan.
Kukuha na ho ako ng yung saluyot. Mamaya pa.
Mata niya si Kuya. Oh. Ito guys, binigyan tayo ng maraming saluyot.
Okay, bye-bye.
Oh. Kasi ito guys, puro saluyot to. Yan, saluyot lahat yan. Eh, Kuya, uh, tadala naman kita ulit sa, sa sunod.
Salamat.
Sana yung may makilala sa atin na mag-sponsor para sa'yo. Salamat Kuya. Ingat, ingat kayo dyan ha. Okay, bye-bye. Yan guys.